Imbes na sa plaza o simbahan, sa kalye tinanghal ng mga taga-Tondo, Maynila ang kanilang senakulo. Layon daw nilang mas ilapit sa mga tao ang pagsasadula ng, bu- ng buhay at pagpapasakit ni Hesukristo ngayong Semana Santa. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Nag-iikot ang grupong ito sa Barangay eighty-five sa Tondo, Maynila para magtanghal ng taunang senakulo. Bawat kalye ginawa nilang entablado. Isinadula ang buhay at pagpapasakit ni Hesukristo. Ang mga residente napapatigil para manood. Ayon sa barangay na siyang nag-organisa ng grupo, sa halip na sa plaza o simbahan, mas pinili nilang sa kalye idaan ang senakulo para mas ilapit ito sa tao. Anim na taon na raw nila itong tradisyon tuwing Semana Santa. Isa pang tradisyon tuwing Holy Week ang pabasa ng pasyon na kadalas ay pinangungunahan ng mga matatanda. Pero sa Malabon, mga kabataan ang nagpapabasa, gaya na lang ng Gen Z at youth leader na si Michael Christian de los Reyes. Taong nineteen ninety-six nang simula ng kanyang ama ang pabasa na ipinamana naman sa kanya ang tradisyon. Para ipagpatuloy yan, inanyayahan niya ang mga kabataan sa lugar.
Pinapaliwanag ko sa kanila na hindi lang basta pagbasa kundi ipasok na na sa kanilang isipan na sila ay mismong nandoon sa kwento at sa kwento naroon ng mga aral kung saan marereflect natin, makikita natin na ah, ganito pala nangyari sa ating Panginoong Kristo, ganito pala yung naging kwento, ah, ganito pala yung naging daan ng kaligtasan.
Kadalasan daw na nagsasagawa ng pabasa sa mga bahay at ilang naman ay sa mismong simbahan bilang hudyat ng pagninilay sa panahon ng Kwaresma. Paalala naman ng Simbahang Katolika ngayong Semana Santa.
Makiisa tayo sa gawain ng simbahan, makiisa tayo kay Kristo sa kanyang paghihirap at isabuhay natin yung diwa ng panahon ng mahal na araw.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.